Sobrang lakas ng ulan. Ayun oh, nababasa si tropa. Nako tropa, <laughs> yung pinapadeliver sa'yo. Baka mamaya magkasakit ka niyan boy. Gusto mo tumuloy ka muna dito sa bahay ko. Sige na tropa, mamaya mo na ituloy ang trabaho mo. Naku, sobrang lakas mga tropa, di na ako pwedeng tumagal dyan. Wait lang, asa na siya boy? Umalis na siya. Sayang naman. Eh pinapatuloy ko naman siya dito sa bahay ko kasi sobrang lakas ng ulan boy. Baka mamaya bigla na lang siyang lagnatin. Di ba tama naman yun guys? Eh like mo ang video kung tama yun na pinapatuloy natin siya sa loob ng bahay natin kasi baka mabasa siya at magkasakit siya boy. Like mo ang video at mag-subscribe ka kung tama yun. Kaso umalis na siya. Teka teka, ay lumipat ata siyang pwesto. Parang naririnig ko yung ano niya dito banda. <laughs> Parang umikot yata siya sa likod ng bahay natin guys. Naku naman, sobrang lakas kasi ng ulan ngayon boy. Meron bang bagyo? Teka teka, umaaraw na ba? Uy, parang naaraw na ata mga tropa. Check natin. Ay hindi pa, naulan pa rin. So hihintayin ko muna siguro tumila yung ulan guys. Dito muna tayo tatambay no. Ayan no. <laughs> Pakita ko sa inyo yung aking sasakyan. Ito nga pala yung sasakyan ko mga tropa. Kita nyo na kanina habang naglalakad ako. Ayan no. O diba? Pinangre-racing ko yan boy. Kaso ngayon eh hindi ko malabas dahil nga kasi ang lakas ng ulan. Tara, buksan na lang natin tong garahe natin. Ayan no. Bumukas na yung garahe natin boy. Kaso napakalakas ng ulan ngayon. <laughs> Ayoko magbasa-basa. So wait ko muna tumila yung ulan mga tropa. Sana tumigil para makalabas tayo. Tamang hintay-hintay lang ang muna ako guys. Umin, oy ulan, tumigil ka na boy. <laughs> Teka mga tropa, mukhang tapos na yata boy yung malakas na ulan na parang bagyo. Sobrang tagal mawala eh. Ayan no, umaaraw na, nice one. Let's go, it's time para mailabas na natin tong sasakyan natin. Tara, sakay muna tayo mga tropa. Buksan ng makina. Ayan no, solid na solid yan boy. Tara tara, kailangan muna natin sara muna to guys. Baka may ibang pumasok dito, mayari tayo. Oh min. Eh teka, ito nakasakay na ako sa may kotse natin. Uy, ang ganda ng paligid ngayon boy. Teka, dahil kakadaan lang ng malakas na ulan, ano kayang mangyayari sa ilog namin dito? Tara, park muna tayo guys. Ops, ops. Ako, muntik pa akong sumagi doon sa napakalaking ano na yun, ah, punong kahoy ah. Ayan oh, parking muna tayo dito mga tropa. O doon tayo sa may ano, daungan ng bangka. Okay, sige, dito tayo magpa-park sa may daungan ng bangka mga tropa. Ops, ops, ops. Park tayo, park. Oy, muntik na ako dumulaglag. <laughs> Ayos na ayos oh. Oo, di ba? Talon. <laughs> Sarap dito maligo habang katabi mo yung sasakyan mo mga tropa. Kaso nga lang wala akong kasama. Inaantay ko na lang kasi kayo na pumasok dito sa game. Papasok ba kayo at sasamahan ako? Tara, let's go! <laughs> Langoy! Teka, saan kaya magandang pumunta dito? Ay, alam ko na. Pupunta tayo sa dulo. Kaso kapag nilangoy ko lang yan, eh bukas pa ako makakarating doon. <laughs> Kaya siguro sasakay na ako sa may kotse natin at aatras. Tara, atras tayo mga tropa, let's go. Bye-bye natin tong gilid ng ano, dagat. Dagat ba yan o parang ano, lawa? Basta yan yung malaking katubigan na yan mga tropa. Yan, lakbay tayo. Kaso nga lang guys, eh baka mamaya hinahanap na ako ng bossing natin. Siguro pupunta na lang ako dun mamaya-maya pagkatapos kong maglakbay-lakbay dito. Daan tayo dyan no, sa may malaking tulay. Oh no, kaya ba ng sasakyan ko? Hirap na hirap pa. Yo, napunta rin ako sa may tulay na to. Grabe. <laughs> Let's go, let's go. Biyahe tayo. Ganda dito, dire-diretso. Walang kasasakyan-sasakyan, boy. Ako lang mag-isa. Uy, may mga nagwo-work. What? Ano kayang work ang ginagawa nila dito? Nagpa-farm ata sila mga tropa. Teka, teka. Baba tayo, panoorin natin. Gusto ko kasing manood ng mga ganyan eh. Mga farmers. Hello! <laughs> Nagtatrabaho sila dito guys oh, para magkapera. Tara, check natin yung sa may kabilang dulo. Kaso nga lang, pwede ba akong dumaan dyan sa taniman nila? Pwede yan, wala namang magagalit dyan boy eh. Ayun oh, dinaan ko na sa taniman nila mga tropa. <laughs> Kapag nasira, daanan na lang nila ulit. Teka, siya lang ba mag-isa? Mukhang siya lang mag-isa. Tara, tara, try natin yung sasakyan ni tropa kung pwede. Eh, meron pang dumaan ako monster truck, habulin natin. What? Ang astig nun ah. Monster truck. <laughs> Tara, habulin natin yan boy. Grabe, ngayon lang nakita ng monster truck dito. Napakalaki ng gulong niya. Sana maabutan natin siya boy. Ito siya oh. Oy tropa, napakalaki naman ng gulong mo. <laughs> Ops, ang dumi-dumi pa ng gulong niya. Pwede ba ako dyan? Oy, ano yun? What is that? Ngayon lang ako nakita ng pumpkin ng kulay itim ah. Siguro dahil Halloween na boy. Uy, nagpa-park si tropa. Ops, ops, huwag mo akong sagasaan tropa. Eh no, anong gagawin niya? Ba't siya bumaba dun? Malalaglag ka dyan boy sa putikan. <laughs> Anak ko, nadamay na rin tuloy ako. <laughs> Nalaglag tuloy ako sa putikan mga tropa. Nice, ano ba kasing ginagawa na itong monster truck na to eh? Pati tuloy ako nadumihan na. Teka nga lang, baba tayo. Oy tropa, porkit ba ang napakalaki ng gulong mo eh? Baba ka na ng baba dito. Ah, kaya naman pala may nililigtas si tropa. Ayun, niligtas niya yung pick up truck. Grabe, lakas ng monster truck no. Talagang kinaya niya at nabitbit niya pataas yun. Tara, sundan natin, sundan natin. Nako, <laughs> nalubog tuloy ako sa tubig. Hindi kasi automatic yan sa dinadaanan natin eh. Tara, tara, try natin silang habulin guys. Habulin natin kung saan sila pupunta. O eto guys, naiangat na ng monster truck yung isang ano sasakyan. Siguro magkatropa silang dalawa. Ay no, tinutulak niya boy oh. Ay hindi, hinahatak niya pala. So ibig sabihin, oh, ano nangyari dun? Bakit nawala? <laughs> Oy monster truck, kasalanan mo to kung bakit umitim yung ano ko, yung sasakyan ko. Kasi sinundan kita ng sinundan. Nice, porket ba napakalaki ng sasakyan mo, napakaganda. Baka pwede ako makisakay dyan boy. Ano, napakalaki ng monster truck niya eh. Talagang higante. What, nag-iba? Bahala ka nga dyan. Paglilinis na ako guys ng ano natin, Sasakyan natin. Tsaka mamaya didiretso na rin ako kay bossing. Baka hinahanap na ako nun eh. Baka mamaya hindi na ako nun bigyan ng sahod guys. Umin. Kaya ito, didiretso na tayo dun sa boss natin. Babiyahin na ako papunta ron. O T W na tayo boy. Eh no, tulin-tulin ko lang oh. Wait, check mapa, check mapa. Oops, mali ata yung dinadaanan ko. Kailangan ko atang lumiko o mag U-turn. Ba, magkita-kita tayo mga tropa pag medyo malapit na ako doon. Eto guys, sobrang lapit ko na. Nirampa ko na sa may bundok. Ayan oh, nako, bumalentong pa ako. Saktong-sakto. <laughs> Andito tayo sa may ano, sa may karwasyan mga tropa. Tara, let's go. Palinisan na natin to. Doon, para presentable. <laughs> Yan. Pati yung driver guys, nakaligo na rin ng libre. Imbis na sasakyan lang yung ikakarwash, pati tayo natanggal yung ano, dumi-dumi at putik na nakapaloob sa ating damit. Ayos! Tara, pumunta na tayo kay bossing. Baka mapagalitan pa ako nun boy. Yari. Oh man, paano na to? Saan ako dadaan? Sa may kabila. Tara, let's go. Uy, tulin nun ah. Kamote Q. Oh man. Yo, sa wakas, nandito na kay Bossing. Nice to meet you again, Bossing. Kamusta?
O teka, ngayon ka na lang pumunta ngayon ulit ah.
Bossing, pasensya ka na. Eh, medyo na busy kasi ko. Tsaka nakita mo naman kaninang umaga na napakalakas ng bagyo. May bagyo ba ngayon?
Ay, di ko alam kung may bagyo. Busy lang talaga ako dito sa opisina natin. Tsaka, kita mo ba yung mga display dyan na parang Halloween?
What? Halloween? Naku, may Halloween display na pala dito sa lugar namin mga tropa. Eh, teka, may papagawa ka ba sa akin, boss?
Ah, oo, may papagawa ako sa'yo. Habang nagdi-display kasi yung kapwa natin police officer na naka-pick up truck, eh nahulog daw.
What? May nahulog na namang police officer. Ito, isang pulis oh. Dapat siya ang nagtatrabaho dun, boy. So, dapat may ano, i-control sa mga pickup truck natin dyan na pang pulis.
Nako, hindi kasi yan magaling na driver. Ikaw lang yung makakatulong sa amin sa mga ganyang klaseng sitwasyon.
Oh no! Uy, police officer, ikaw may kasalanan nun. Dapat ikaw ang tumulong sa kanila. Nako, sige bossing. Mamaya hanapin ko yon. Police pickup truck na hulog sa putikan na naman. Alright, kayang-kaya ko yung boy. Tara, let's go! Napaka-basic-basic lang yan sa atin. Oy, ikaw police, di ka ba sasama sa akin? Di mo ako tutulungan? Porkit ba isa kang naka-uniforming sheriff dito sa lugar na to? Eh, di ka marunong magmaneho, ha? Bahala ka dyan. Kapwa mo naman pickup truck yun. Ba't hindi mo tinutulungan? Bahala na nga siya guys. Basta mamaya pupuntahan natin yung sa putikan. Medyo maaga pa naman eh. Yung sikat ng araw, bandang mga alas tres pa lang yata yun o mga, mga two thirty. Kaya wag muna natin hanapin. <laughs> May naitaas yun dito mga naka-display na sasakyan. At saka boom! Ang laki naman ng ano yan guys, pumpkin. Ito ata yung sinasabi ni Bossing na nagdi-display sila ng mga pang Halloween. Ayan oh, meron ditong momo na malaki oh. Oh, hide and seek. Hanapin nyo ako. Hindi nyo ako dito makikita mga tropa. Nasa loob ako ng momo. <laughs> Let's go. Ganda pala ng mga display nila. Ang lalaki oh. Pwedeng pwede kayong mag hide and seek.
Kaso dito kita yung ulo natin guys. Sa malaki, eh tagun-tago. Kaya dapat pag naglaro kayo, hanap kayo ng magandang place na pagtataguan katulad nito. Kaso kita yung kamay ko. Pero wait lang, ano naman gagamitin kong sasakyan para hanapin yung boy? Check natin guys kung ano yung mga available doon sa may parking area ni Bossing. Let's go, let's go. Uy, andito pala yung gagamitin natin boy eh. Oh man, <laughs> teka, ano ba to? Sasakyan ba yan? Oy tropa, ang angas na sasakyan mo ha, gawa sa gulay na pumpkin. Pampalinaw ng mata yan mga tropa. Eh alam nyo ba yung pumpkin guys? Kalabasa yun. Kumakain ba kayo nun boy? Pampalinaw daw ng mata yun eh. Kaya kumain ka nun guys, gulay yun. Comment down below kumakain ka ng ganong klaseng gulay kalabasa. Haha, kasi ngayon ay Halloween, ganyan yung mga display ngayon dito sa lugar na yan boy. Teka, ito ba yung gagamitin ko? Parang bakal-bakal to ah. Malakas to guys, tignan nyo naman oh, parang pangha talaga. Pero kailangan muna natin itong daling dun sa may shop para mas tumibay. Baka pwede tayong salpakan natin to ng malaking tambutso para lumakas ang hatak. Let's go. Malapit lang naman yung ano dito guys eh, yung ayusan para masalpakan na natin to mga tropa. At saka oo nga pala, wala pang available doon na panghatak. Sana pagbalik natin meron na no. Pag nakapag-upgrade na tayo boy. Tara tara dito, pasok lang tayo. May Halloween display na rin sila dyan no. Oh man, ano yan, momo? So nandito nga pala muna ako bago pag ano guys, customize ng sasakyan. Balikan ko na lang kayo kapag napaayos na natin to. Let's go! So ganito na nga pala yung kinalabasan ng ating pang-rescue. Tingnan nyo, may nakalagay pa dito tayong size na oversize load. Napakaangas niyan. Talagang pang ano to guys, panghatakan. At saka nilagyan ko ng tambutso na malakas. Ayan o, kasi sigurado yung ating ire-rescue sa may ano, nalubog na putikan. Pick up truck ng pulis. Mabigat yun. Katulad na ito, pick up truck. Kaya kailangan ma-upgrade natin yung makina niyan. Kaya ayan, nagpalagay tayo ng malakas na exhaust. Let's go! Pumunta na muna tayo doon sa may pipick upin natin na ano, trailer. Ayun kasi yung gagamitin natin panghatak mga tropa. O di kaya kukuha muna ako ng tali. Tama, tama. Kuha muna ako ng tali para dire-diretso ang ating gagawin. Di dire-diretso lang naman ako dito sa may bilihan ng mga tali boy. Andyan lang oh. Oh, bilihan na to ng tali. Let's go. Punta na tayo dyan. Pasok. Ayan oh. May mga tinda dyang mga tali. Ito tali. Rope. Ayos to. Pala. Baka kailanganin din natin. Kuha na rin tayo niyan. Ayan oh. Tali at saka pala. Oh tropa. Ano? Tutulungan mo ba ako? Ligtas yung pulis dun sa may lupa na lumubog. Pick up truck yun. Ako lang mag-isa. Nako, kawawa naman ako boy. Pero ayos lang kung ayaw mo. Ako lang talaga magagawa ng aking misyon. Tara na nga, sumakay na tayo sa sasakyan. Magdidilim no. Baka abutin na naman ako ng gabi nito mga tropa, yari. So mga tropa, inabot na ako ng hapon. Sabi daw kasi ni Bossing, ngayon pa lang darating yung mga trailer.
Ano ba yan? Nahuli tuloy ako at saka inabot na ako ng dilim mga tropa. Tara tara, check nga natin kung nandito na nga ba talaga yung mga trailer. Uy, andito na nga. Ang dami nila boy. Ano kayang gagamitin natin dito panghakot ng pickup truck na pulis? Wait lang, gusto ko yung simple lang. Masyado nang malaki to eh. Eto, mamili tayo dito sa dalawa. Ano kayang mas maganda mga tropa? Eto na lang no. Mukhang okay to ah. Ayan, dalawa rin naman yung gulong. Tapos, pwede pa nating ibaba yung rampa. Ayan oh, may akyatan oh. Oh, ayos. Ito ba, pag binaba yung rampa, ayos din. Uy, parang mas maganda to. Oo nga no, parang mas maganda to yung pangalawa. Eh, ito na lang pala. Tara, let's go, let's go. Kaso gabi na eh. Naabot na tayo ng dilim. Palag-palag ba to? Tara, tara, palag-palag to guys. Kahit medyo madilim. Hakutin natin yan boy. Ops, ops, atras, atras. Para may kabit na natin. Yo, nakakabit na. Check nga natin kung nakakapit maayos. Yun, mukhang nakakapit naman maayos. Pwede na natin isampa dito yung i-rescue natin sa putikan na police pickup truck na nalubog. Teka, teka. Ayan oh, nakasakay na ako. Let's go. Hanapin muna natin guys kasi hindi pa ako sigurado kung saan yung banda. Isa yun sa mga mahirap na misyon natin gagawin no. Kasi gabi, baka di natin makita yun boy. Yari. Yari talaga tayo nito pag ganon. Sige, tiis-tiis muna tayo sa paghanap guys. So eto mga tropa, after so many hours ng paghanap, yung isang pulis sumuko na. <laughs> Pero sabi daw niya parang malapit lang daw yun dito. Kaya tuloy, pagpatuloy lang natin ng paghanap. Muntik na ako malaglag dun sa may tubig guys ah. Nako, sumuko siya boy. Ako hindi ako susuko kasi nakasalubong ko siya. Teka, nanggaling na kaya yun dito? Tara, malalaman natin boy. <laughs> Gilakbay mo. Ano? Kahit maputik-putik na tong gamit ko guys, kay bossing naman yan eh. Eh teka, uy, ayun oh, parang ito ata yung hinahanap nila boy eh, no? Kaso nga lang baka hindi niya to binaba kasi mapuputikan siya mismo. Nice, umiilaw oh, kitang kita nasa baba ng tunnel, lubog nga sa putik. Pero sige sige, basic lang sa akin yan. Ayan, hahatakin ko to boy. <laughs> Sige, sasalpa ko muna. Ito boy, oh, kahit lubog na lubog na kami sa may putik, okay lang. Basta may rescue lang namin tong pickup truck na pulis. Ay no, sobrang putik na talaga oh. Buti na-under pa. Pero sigurado mamamatay yung makina na ito kapag pinatagal ko. Kaya kailangan natin tong isampa. Yan, pagkasampa natin, ayan, all goods na all goods na yan. Iangat na natin to yung rampa. Yun. Ate ako chocolate na chocolate na din oh. Aba, wala na, ang itim-itim ko na. Pero sige sige, kahit putik-putik to, kailangan natin tong i-rescue. Ops, ang lalim. Oh no, ang lalim naman nun. Paano na to, ang lalim sobra. Lubog na lubog. Pero grabe, ang lakas ng makina oh. Ayan, sige, angat mo tol. Angat mo tol, kaya yan. Grabe, sobrang lakas ng makina guys. Kinaya niya yun. Sabi na nga ba, tama yung upgrade natin eh. Tara, linisan na natin to mga tropa. Kaso nga lang, matatagalan pa ako pag nilinis ko to. Abutin ako ng siyam-siyam dun pa to sa dulo. Iakyat ko muna guys. On, okay na to. <laughs> So nakita nyo naman, kinaya natin i-rescue yung pickup truck na pulis. At kahit chocolate ako, huwag niyong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe para pati kayo i-rescue ko boy. Tara tara, like mo na yung video dyan, dali.